So isang mabilisang vlog lang to para sa pagre-retoke ng mga may damage na mga inner tube ng mga front shock natin. Ito, kung mapapansin nyo, sobrang lalim nito. Sobrang lalim yung damage na yan. Then, dito rin, ayan, oh, sobrang lalim. So inner tube yan. Nakalas ko na ito yung outer tube. So papakita ko sa inyo yung pagretoke nito. Ito, sobrang lalim na nito. Sobrang lalim na talaga nito. Ayan, oh, kung mapapansin nyo. Napakalalim na yan. Ganon din yan sa kabila. So kailangan lang natin dyan, ito, liha, then epoxy steel. Ayan yung kailangan natin dyan. Mabilis na vlog lang to ha. Samantalahin ko lang habang may ginagawa ko dito. Sakto. Share ko sa inyo yung pagretoke dito sa inner tube na, mamaya, na may mga tama o malalalim na gasgas na. So, umpisa muna natin dito sa ano, sa oil seal. May bibigay ako sa inyong tip. Ito kasi nga oil seal, meron niya mga spring sa loob. Yan, may spring yan. So, natatanggal yung spring na yan. Natatanggal yan. Ito yung spring na yan, siya yung nagpipiga dito sa goma eh, para yumakap siya. So, pwedeng ano yan, bawasan natin ng konti para medyo sumikip yung yakap ng ano. Konting-konti lang. Yan. Kung makikita nyo, meron yan duktungan. Parang nakaroskas lang yan. Tatanggalin lang natin yan. And then, doon sa dulo, hanapin nyo yung flat na type. Bawasan nyo lang ng konting-konti. Konting-konti lang. Yan. Tapos, i-retread lang ulit natin. Para nakatread yan eh, nakaroskas.
Good, so good, good enough to eat. How about breaking me off a piece? You got everybody here at
Yan, nakatread na siya. Ibabalik din natin yan. Dito, ibabalik lang natin yan. Dalawa yan sa kabila. Ganun din yung gagawin nyo. Bago nyo isalpak tong uh, oil seal dito sa outer tube. Yun yung pinaka isa sa mga sikreto. Then, susunod natin mamaya. Susunod na natin mamaya kung paano yung gagawin natin dito. So, next step natin, pag naikabit na natin yung oil seal, naikabit ko na yung oil seal dito, hindi ko na masyado siya na, na detalye. Dito tayo magpa-focus. So, ito, itong part na may gasgas na to, lihaan lang natin yan. Lihaan natin ng konti na liha na one hundred, magaspang. Para mamaya, dito natin papahiran nung pinaghalo na, tawag doon, epoxy, epoxy steel. Dito lang sa may part na ano ha, na pagpapahira natin mamaya. Lihaan nyo lang ng one hundred para kumapit siya. one hundred lang muna. Para gumaspang, kumapit siya. Ayan. Then, ganun din sa kabila. Ganun din yung gagawin natin.
Para kumapit yung epoxy. Mas magaspang kasi, mas maganda kakapit yung epoxy. Sobrang ano, tagal ko nang ginagawa nito. Marami na ako na retoking shock na ganito yung ginawa ko. So tumagal naman ng mga ilang taon, okay naman, di na siya nagli-leak. Kasi napakamahal itong inner tube din minsan, ang hirap pa maghanap. So kaya to, nireretoke natin to. Pero yun nga, ulitin ko sa inyo, marami na ako naretoke sa na ganito. So shoutout kay Brother R R, isa yun sa naretoke ko. Kung gano'n yun, okay pa naman. May mga kokontra, hindi raw effective, wala nang kwenta. Bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Hindi naman para sa inyo to. Para to sa ano lang, gustong subukan. Ulitin ko, maraming beses ko nang na-try to. Effective naman. And then, pagka nalinis nyo na, patuyuin nyo lang ng konti. And then, maghalo tayo ng ano, epoxy. Maghalo tayo. Ito yung gagamitin natin. Konti lang yung kailangan natin, hindi naman sobrang dami. Halo tayo. So, yan, pag nakapaghalo na tayo, papahiran lang natin dito ng konti. Konting-konti lang doon sa may part na ano ha, sa may part na may malalim na tama. Yan, pag napahiran natin yan, hayaan lang natin siya matuyo. At least mga one to two hours. Mamaya natin yan lilihain ng one thousand para pumantay siya. So, then, ganun din yung gagawin natin sa kabila. Same procedure. Same procedure lang sa pagpapahid ng epoxy sa kabila. Make sure lang na ano ha, na okay yung pagkakapahid nyo. Huwag naman sobrang ano, sobrang kapal para madali magpantay mamaya. Pasensya na kayo sa daliri ko. <laughs> Medyo deads na yung isa eh. Naipit kasi yan. <laughs> Eh, ang pangit. So ito, ganun din yung gagawin ko dito sa kabila. Hindi ko na kayo sa inyo papakita kasi ganun din naman kung ano yung ginawa sa kabila, ganun din yung pagpapahid sa kabila. So kasi kahit magpalit kayo ng mga bagong oil seal, pag may tama na yung outer tube, lalo na pag malalalim, wala na, tatagas na rin yan. So ito yung mga pinagbabawal na technique na ginagawa natin. Sobrang effective nito. Sinortcut ko na lang ha, para lang maritoke ito kasi kahit magpalit ng oil seal, ganun din, tatagas din eh. So ayan, sobrang ano nito, effective nito. Maraming beses ko na nagawa to, ulitin ko lang ha. Ulitin ko lang, uh, disclaimer para sa mga magbabash. Subukan nyo muna. Subukan nyo muna. Pag hindi effective, edi wala talaga. Palit na kayo ng outer tube. Pero ito, malaki masasave natin dito pagka nag-success yan.
Ayun, so ito na after two hours, napatuyo na natin yung in-epoxy natin. Binilad sa araw ni Paul. Siya nga pala, nandito tayo sa Team Sausage Motorworks. Dito sa may Taytay Rizal, dito ang dami tayong pending. Ayun, may makina pa doon. Baba makina, ang dami natin pending. Kailangan tapusin muna natin to. So ito, tuyo na. Yan, matigas na yan. Una kong ginagawa dito, bago ko lihain, lihain natin yan ano, mamaya one thousand. Pero to, pinapantay ko muna yan ng matalas na blade. Pinapantay ko siya kasi mahirap lihain, sobrang tigas. Mas madali kasi pagka ano, cutter yung gamit natin para mapantay siya. Ingatan nyo lang magasgasan. Pero ganito lang yung pwesto ng blade. Pantayin nyo lang para madaling magliha mamaya. Halos pantay na. Ipipinish na lang natin ang liha. So yun, napantay na natin. Ang natira na lang yung parang ano, natakpan ng parting may kanal. So pag makapa nyo yan, kailangan pantay na siya. Then, tsaka natin lilihain ngayon ng liha na one thousand, pang-finish natin. So yun, okay na tayo dito sa isa. Almost pantay na pantay na siya. So dito naman tayo sa isa. Yan, same procedure lang din. Ganun din sa ginawa natin kanina. Ayun oh, walang tagas. Malinis oh. Walang tagas yan. So, kakabit na natin siya dito. Kakabit na natin siya dyan para makita natin ang actual. Pagka nakasalpak na. Magkakabit niya si Paul Genggeng. Siya na bahala dyan. Makikita niyo yung pinagbabawal na teknik natin. Makasave pa tayo ng inner tube. Mahal ang inner, inner tube pagka bumili tayo. So, sasalpak na ni Paul to.
Then it's your chance to be
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past,
Ayun, oh. Malinis, walang tagas.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
Oh, ayun, oh. Wala siyang tagas, oh.
If only I could go back in time, I'd tell myself that
Oh, ayos. Ayos. Gang, gang. <laughs> So, yun, okay na yung motor na ginawa natin doon sa shock. Goods na goods na yun. Ha? Pinagbabawal na technique natin yun. Pwede nyo subukan. Pwede hindi. Pwede bumili na kayo ng bago inner tube. Pero wala namang mawawala kung susubukan nyo. Uh, tested na natin yan. Ilang, ilang motor na yung nagawa natin sa ganyan. Mga pinagbabawal na technique. So, paano hanggang dito na lang tayo. Lalapag ko na ang closing ceremony. Sumainyo ang kapayapaan. Humayo kayo at nang makarami.
Over there, popping that booty like you just don't care, making everybody here stop and stare. Girl, you're